Sa buhay natin, iba't ibang mga pagsubok ang ating haharapin. Minsan, di mo namamalayan na sobra-sobra na pala ang iyong pinagdaanan. Minsan naman, hindi mo namamalayan na malapit ka na palang sumuko. May mga pagsubok na akala mo'y hinding-hindi mo malalampasan. May mga pagsubok naman na tila sa isang iglap lang ay iyong masusolusyonan. Subalit sa kabila ng lahat ng ito'y, ikaw ay nagpatuloy sa hamon ng buhay. Dahil alam mong kayang-kaya mong harapin lahat ng ito sapagkat malaki ang tiwala mo sa sarili mo na kaya mo lahat. Lampasan kahit anong pagsubok man ang iyong pinagdaanan. Basta magtiwala ka lang sa sarili mong kakayahan at sa Diyos na siyang dahilan kaya ikaw ay lumalaban.